Today's video, guys, magpapakain pala tayo ng ating itik. Buksan ko lang po. Ay! Wala akong pagkain dito, min. Ayan pala si MJ, si, ano ba to? Basta, ito si Puti, pati ito pala si Black Widow. Ngayon po, ilalabas na natin po ang ating itik para pakainin. Gusto niyo po ba makita yung pagpakain ko po sa itik? Ganito lang po lagayin niyo. Wala eh, wala po ako mabili kasi. Yan na po. Ito na po. Ayan po yung ano po, chicks booster and ano, booster. Yan na po, papakainin na po natin. Kunin natin po to. Kalimutan ko. Mais ko. Yan na po. Ano po, tatlo po. Ay, tatlo. Ay, dalawa. Isa, kalahati, tatlo. Kalahati po, yan. Yan na po. Yan na po. Babae po siya eh. Yan na po, kumakain na po. Malaki din po yung pakpak na niya. Yan na po, ayan. Kumakain na po. Dito na po yung matatapos yung video. Thank you, guys. Subscribe naman and like.